Okay, another day, another learnings tayo. Di ba? O, Por, ano, sino isa-shoutout mo dyan?
Ah, pa-shoutout niya ano ni Engineer Jerby sa Architectural.
Engineer Jerby, ah, okay, okay.
Oh.
Oo, sa, sa Genco natin, no?
Okay.
Sige, sige, dito, iswing natin dito kay ah, kay Ricky, punta tayo rito. Huwag na natin i-cut dahil learnings naman ng uh, inahinahabol natin, hindi yung mga pa-cute-cute na video eh. Alright, so may, may nagtanong, di ba? Ano baan mo dyan?
Ay, sir, oh, si ano?
Kaya teka lang muna, anong uh, for reference natin? Anong araw ngayon?
September, Sabado, September twenty-eight.
Sabado, September twenty-eight, two thousand twenty-four. Pag sinabi yung mga twenty-eight na yan, petsa de peligro yan.
Ah, malapit na.
Nakapagkape na tayo, kaya lang seven eleven lang muna. At least brood healthy ha. Kasi petsa de peligro na. Pagka sweldo, gagawin natin Starbucks yan. Pagka sweldo. Alright, so okay. Anong baon natin ngayon dyan?
Ah, ano?
May nagtanong, di ba?
May nagtanong daw sa ano, ikot, ikot.
Uh, uy, teka lang, yung nagtanong, di ba sinabi mo sa akin, nakita mo sa message section, yung anak ni Foreman Glenn na third year college civil, no?
Ah,
Saang school siya?
C T O, C T O.
C T U meaning Cebu Technological University, third year. Ang bilis, ano? Dati high school lang yun, ano? Tapos uh, third year niya. Anong tanong ni Jober? Jober Mal- Malinaw.
I-consider ba daw sa ano, sa design yung pag-swing ng C H B?
Ah, okay, okay.
Pag may lindol.
Okay, so uh, isa-summarize ko, itinanong ni Jober Malinaw kung kinukonsidered ba daw sa pag-design ng isang building yung hollow block or yung masuno yung pag-sway niya, yung pag-uga during earthquake.
Ah.
Oh, meron, meron yun, kinukonsider yun ha. Na makikita natin yun or mababasa natin dito sa N S C P. Kaya meron tayong tinatawag na daily reading ng N S C P. O, hinahanap natin yung mga ganyan. Just in case, pag may nagtanong, meron tayong may reference. O, dito sa insert ko na lang nga kasi malayo eh. Baka hindi nyo mabasa, insert ko na lang sa screen. Screenshot ko to, tapos insert ko. Makikita natin sa N S C P twenty fifteen, Chapter seven, Masonry, Section seven hundred nine point, scroll natin, point two one four. Ang title on is Drift Limits. Babasahin ko. Uh, the calculated story drift of masonry structures, yung masonry structures including yung hollow block, due to the combination of seismic forces, sabihin yung lindol, and gravity loads, o yung, yung bigat ng mismo ng structure, shall not exceed zero point zero seven times the story height. zero point zero zero, dalawang zero ha, convert mo yung zero point zero zero seven sa percentage, zero point seven na lang yon.
ng story height. So, example tayo. Itong project natin, yung height nito mga almost eighty meters. So, gawin na natin kwan, Rick, eighty meters for the sake na uh, easy ang pag, uh, ang pag-compute, no? So, eighty meters times zero point seven. Lalabas yata na zero point five two meter or kalahating metro lang. Yun lang ang allowed dito. Yung mga hollow block natin, yung mga masonry items natin dito, or specifically yung hollow block, yun lang ang design limit niya ng drift na pag-sway. Kalahating metro lang. No? So safe pa siya. Pag, uh, yun ang taga pagka pag umuga, no? Pag umuga sa lindol, safe tayo within kalahating metro. O, hindi pa hindi pa bibigay ang pag uh, ano, pag nakita mo yung hollow block, yung mga wall natin, less than half meter, safe pa yan. Walang mangyayari diyan, di ba? Pero grabe nang grabe namang lakas ng lindol na yan.
Ayan, oo.
Kapag yung wall, C H B wall mo, humiga ng kalahating metro, <laughs> di ba? Medyo ah, ganon katibay. Ah, ganon katibay ang sinasabi ng code natin. Biruin mo, ang maximum na ang maximum swing niya kalahating metro. <laughs> Grabe, no? Oh. Ano, gagano na kalakas. Hindi mo natin ma-imagine lakas ng earthquake na yun kung kalahating metro, di ba? Safe pa siya. Oh, di ba? So, yun, ang sagot natin galing sa N S C P, pinaka-code natin. Alright? Akala ng iba, baliwala rin yung mga ano, no, hollow block, ano? Nandyan sa ano yan, nandyan sa code. Tapos, uh, i-check natin, tingnan natin, Monday di tayo makapag-vlog rin, ano, sobrang busy, ano, sa reporting.
Ah, busy, busy tayo.
Siguro Wednesday or Friday, makapag-vlog ulit tayo, hango, yung mga sagot natin, hango sa code natin. Oh.
Oo, yung doon sa ano, sa...
Oh. Bale, ano Rick, eh, baka magtaka sila, uh, ano tayo, N S C P lover tayo.
Oo, si...
Oh, kasi local to eh, local. Wag muna tayo sa mga abroad, mga American code. Dito tayo sa local code natin. Pag di natin nabasa sa local, tsaka tayo doon natin hanapin sa mga American.
Doon. American
Ah, sa mga American code, American standard. Alright? O ano? Uwi na tayo.
Oo.
Tapos, diretso bahay rin ano? Kasi petsa di peligro.
Ah, grocery.
Pag sweldo, mag-grocery. Ah, ngayon, Monday pa ang sweldo eh. So, uwi diretso na bahay. Okay? Sige, Rick. Sige, thank you. Approve. Bye-bye.